Huwag kang mag-alala.
Ano ba na? Ano ba ginagawa? <laughs> Sayang.
Yung isa din nakawala.
Ha?
Ha? Dalawa.
Ha? Ah? Uli ni Master Ode.
Ayun o, Master Rolling the
Eh! Uy! Ito yung laki! Uy! Uh!
Kilo.
Pusang galas!
three point five.
Pusang gala! Laki! Naku po! Eh, yung rod, yung rod, yung rod! Mababali na! Ala! Hamor yan, hamor! Yan na! Bilis! Ah! Bilis! Puta na, nawala na! Ah! Wala! Wala na! Nandiyan pa, nandiyan pa! Ah! Yan na! Uh! Ge, balat! Yan! Ge, ila! Yung isda na Saudi na! Ikaw talagang hari ng mga bait! <laughs> Mapaking, mapahamor, mabarakuda! Kuya Jun lang sa kalam! Pre, nakahuli ako ng isda, pakikuha nga. Sa likod ko. Pakitanggal nga yung isda sa likod ko.
Ay, putang ina.
<laughs>
Ano yun, lumip lumipad kanina?
Hindi, oh. Hamor yan.
Tanggal na.
Hindi.
Yung kay Justin po eh, kinuha lang yung pain. Oh, dalawang beses gumayon oh. Yung rod niya.
Akala ko napansin mo yun.
Hindi.
Hamor, hamor, hamor.
Amor. Woo. Amor, amor. Ha? Oh, tayo na, yan na. Tababa naman ng rod eh. Siguradong walang kawala eh. Di ba? Oh. Ano tayo mga kabosing, mga kakabsat. Si Kuya John, ayan na. Ano yan?
Hamur, hamur, hamur.
Ay, hamur!
Ang laki! Ang laking queen!
Ang laki.
<laughs> Huwag mo panulan!
Ay, nako.
<laughs> Hindi pa, hindi pa. Isda pa rin yan. Ah. Pero ang hamor kasi yung tinatarget po.
Bayan?
Ang laki niya na.
Oh, tumalon na.
Tumalon na kanina.
Oo.
Alam na.
Alam na this. Putik yan.
Ayop na yan. Akala ko eh.
Ano huli niya doon?
Ha?
Hamor?
Hamur.
Oo nga muna.
Hmm, laki.
Napakawala na.
Ha?
Oo, hindi. Hindi naman.
Ewan ko sa inyo.
Ay, ho.
Baka yung mga for the best ni kuya.
<laughs> Walang mga ano nito.
Ha? Bigay natin sa may mga gusto sa group.
Puta, ang layo ng nila, nilakad ko.
Oo.
Kala ko hamor eh.
Kala ko hamor na eh.
Ito to.
Oo.
Hayop na yan. Hamur. Akala ko hamur na. Ay. Ang talas. Inang
Sugat ka, may treble hook ka.
Ano?
ay.
Sama mo dyan, bigyan natin sa tropa.
Eh, ipamigay lang sa mga tropa.
Oo.
Ang laki niya na. O, ito, huwag mo na dyan.
Oo. Tuwag mo dyan. Sayang yan, pre.
Ang laki pa na, padali mo hamor.
Binigay ng Lord yan para ibigay sa ibang mga...
Para ganahan ng ano.
Mm. Ano?
Ah.
Bigay natin sa mga tropa natin. Eh, laki! Eh! Laki niyan! Ayop ka! Ikaw lang sa kalam! Lahat ng pepeso ni Chas, sundan mo! <laughs>
Hindi, hindi nakatutok ha? Tingnan na yan. Maliit na bagay.
Maliit yan.
Saka nga.
Uguling ko kayo rito. Hindi pa kasi hilain.
Oras. Patayin ko na nga lang.
Saan mo?
Dali.
Sabi na, nataranta na ang ating bida. Ala. Mamaya na yan, isipin mo muna to.
Pag walang tama to, malaki.
Okay lang yan. Kasamahan ko niya sa pag-fishing. <laughs> Tatawag ng talagang redhead lang ang gusto. Nasa isang redhead mo? Iba yung gamit mo kanina.
Ha? Yan. Gamitin mo.
Okay na to. Okay na. Oo, di lang sa kalam.
<laughs>
Aba, same size!
Same size?
Hmm.
Iba ka talaga.
Lumipat na tayo. Siya pa rin talaga ang champion.
Kaya nga. Wala daw ispat-ispat sa kanya. Lahat ispat niya.
Oh, inagawan ako ng pwesto, bro.
<laughs> Hahuli ka na daw.
Wala, pinaggitnaan ka na namin. <laughs>
Eh.
Few moments later.
Uy, ang laki.
Ha?
Laki.
Laki. Ito. Eh.
Ay, ayan o.
Ito.
Atras ka.
Kunin mo na doon, kunin mo na doon.
Hindi, atras ka nga, pa pababaw.
Yan o, nasa harapan mo na o. Gantiin mo na.
Yan ang laki.
Lang pa rin magbilang siya. Utang laki. Dili, atras ka dito.
Puta ka na, maalis na oh.
Sandali!
Gantiin mo na. <laughs> Puta ka.
Yeah!
Ilang gancho yan tinaga. <laughs>
Ang laki. Usang gala.
Kamat.
Lu luwagan mo.
Hindi oh.
Luwagan mo.
Saan natakas yan, bro? Huwag kang mag-alala.
Eh.
Ano yan?
Ah!
Oh, kapong, kapong. nine zero two.
Hindi. Oo, kapong. Ah!
D J Tackle.
Oo, saan ang video mo?
Doon mamaya na. Kapong naman yan. Hindi naman kailangan actual na ko.
Pakita mo.
Uy, putang na. Tangina.
Hey, oy!
Hmm, putang ina mo.
Hindi pa malalim yung taga mo. Nakadalawang taga ka na ba?
Awak, ito pa ba?
Wala ako.
Oh, lagay mo na yung camera.
Hindi nga. Matusok na. Putang ina. Delikado kasi ito.
Ayan sila. Uy, sakto, may uwi ako.
Grabe, ginaya na yung lure ko.
May uwi na ako.
Alisin mo na yung pan. Para ano?
Lang
Yung P S mo.
Sakto, may gina.
No, tatangayin na sa gitna si Ode.
nasa akin dapat yun eh.
Ay.
Nagawa daw sa pwesto eh.
Eh.
Huwag mo namang solohin, nakadalawa ka ng malaki.
Kaya nga.
Puro ganyan ang size oh. Ay! Huh? Nakakatakot. Laki kasi. Ah, kinagat na.
Andiyan pa yung kapatid niyan.
Ikaw.
Punta nga dyan. Mukhang wala pa. Para hindi ko maiuwi yung sa'yo. Manghuhuli ako sa akin.
Ayan. Yan lang.
Ah! Amor! Yan mo ka, Amor! Amor!
Dali na rin si Kuya John! Humihila na rin! Yuhuu! Humihila na rin si Kuya John, pre.
Putang ina to. Sandali nga.
Naghihilaan na, yan na sila!
Humihila na rin!
Ah!
Si Kabsat na lang ang zero!
Sampung kilo!
Ay, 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 ito ako!
Ampas! Puta, ano ba pinagagawa ninyo? Ano pinag... Ano ba ginagawa? <laughs> Sayang.
Yung isa din nakawala!
Ha?
Ha? Dalawa!
Ha? Ah?
May tali yun! Sayang!
Sabi ko sa'yo eh, wag mo na tanggalin sa sa treble hook eh.
<laughs> Puta. <laughs> Pati isa na damay.
Hindi, hindi.
Hindi dito.
Ah.
May tali yun eh. Hindi yung basta-basta makalangoy.
Sanggala. Sayang, nakawala.
Ay, nako.
Meron akong pang reels. Kuwang-kuha sa video ang pag-swimming ni Ode.
Sayang.
<laughs> Kuwang-kuha sa video.
Mainam.
<laughs>
Dapat nilagay ko na lang din sa box.
Ay, nako.
Ah, putang ina.
Ano ba naman yan?
May pang...
Ma'am, sigurado bukas ito, mapopost ko na yan. Ah! Ay! Queen! Hayop! Ay, queen ka!
Ode, ode.
Ayop ka! Wag... Queen.
Malaki pa yun dyan. Parehas lang. Parehas lang.
Ah, ganyan itong mga size, oh.
Tagal, tagal mo wag na.
Hindi eh, ang laki kung saan na wag mo natanggal sa treble hook. Double lock eh. Pero nakapasok.
Di na, pre! <laughs> Woo! Si Jess ang zero <laughs> ngayon. <laughs> Nakawala.
Ah, hindi sira yun.
Ay, hindi pala. Counted pala yon.
Lang.
Pasukan ka lang!
Social strike, catch and release.
Oh, catch and release.
Mabait, mabait ka
Mabait, mabait, mabait. Eto.
Sayang, malaki pa naman.
Uy!
Shot now! Wow! Setting! Wow! Oh! <laughs>
Oh.
Kung ano ah, hampasin mo na!
Sandali! Utak.
Sigal tayo, mama! Yes!
Hmm, putang ina mo.
Wow! Una! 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 Kuya John! Woo! Up, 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 up. Pwede na to kahit maliit.
Okay na.
Woo! Pwede na to kahit maliit.
Oh, hindi ka na mag-uwi ng hamor, ha? Wala nang hamor. May king ka na.
Mas gusto ko hamor.
Yan.
Ay. Woo!
Ako na mag-uuwi niyan kasi may hamor ka na.
Woo! Woo!
May nagtatalunan dun, oh. May king ka talaga.
Hindi, iuwi nyo na yung hamor. Huli ko to eh. Kahit ito lang sa akin.
Ay, uwi ko talaga pa yung hamor pa eh. Isa kami ng bahay.
Ah, oo.
<laughs>
Isa lang naman kayong bahay.
Wala ka na magagawa.
Ay, uwi ko rin dun eh.
Sa, ayo.
Ah! Woo! Pero,
Ang daming tama nun, Ode.
ay, patay na yung isa kanina nakawala, di ba?
Hindi, da, ma mamamatay na. Dalang, daming tama nun.
Ginansyon nyo eh. Dalawang beses eh.
Dalawang gancho. Dalawang gancho yun.
Ay, nandyan lang yon.
Kung mababaw ang tama nun, hindi mamamatay.
Sa taas lang.
Tagos-tagos.
Ah!
Oh, sa taas lang naman.
Kainin lang ng ano yun, kakainin lang ng barakuda yun dyan.
Pautang! Papaayos ko na suspension ko. <laughs> Para makapunta. Ang ito, may pagawa ko yung suspension ko next week.
Yun. Yun.
Kailangan ng king, magpapagawa ka na ng suspension.
<laughs>
Kita mo na yung kayak mo!
Ah, for sale kayak! Hindi, wag yun. Kasayaan ko sa malapit yun eh. Yung pala yung humahabol, hinabol niya. Kala ko queen.
King pala yun, tumalon eh.
King pala tumalon eh.
Bigla, biglang agaw si Ode sa may sisig. Hindi niya na inisip yung isang hamor niya.
Kaya nga.
<laughs> Hindi ko na tuloy alam yung habulin ko kanina. Kung yung, kung yung sa akin o kung yung hamor mo. Kasi